Pangyaw. Ayan, yung papaya. Ang daming bunga. Ganito ang buhay sa probinsya, mga pangyaw. Ayan. Kukuha, manghuhuli ka na lang ng manok, tapos papaya, tapos meron ding malunggay dyan. Ayan, punta tayo sa farm. Dito sa rice field. Wow, ito yun. Ayan, mga pangyaw, kaka-harvest lang, kaya wala pang mga tanim. Ayan yung malunggay. Ayan, mga pangyaw. So, kompleto dito. Hindi na kailangan bumili pag nandito ka sa farm. Kasi lahat nandito, masipag ka lang magtanim. Yan, libre na. Wala ka nang alalahanin. Hindi masyado. Hindi katulad na kapag nasa city ka bumili, nakatira. Napakataas ng standard of living. So, kailangan. Eto, mga pangyaw, meron pa isang papaya dito. Baba lang. Sobra. So, ayan. Ayan. Ayan, mga pangyaw. Ang baba lang talaga. Kaya ito yung advantage kapag nakatira ka sa probinsya at meron kayong farm. So, ayan. Ayan, mga pangyaw. Welcome. Mga pangyaw, pwede na nating kunin. At ito, mga pangyaw. Pwede na natin kainin. Yeah. Ayan. Ayan. Mga pangyaw.